Ito yung mga tanim ni Mama, guys. Kita niyo naman, maliliit pa yan, guys. Pero ano na yan, guys. Pabunga na din yan, guys. Kasi mamumunga na yan, guys. Pag kahit maliit, guys. Ito, hoy! Ginulat ako ni Mama. Nag-harvest ka na pala dito, Ma. Ginulat mo ako, Ma. Ang ganda ng ano mo, Ma. Ano to, Ma? Pipino?
Pipino.
Pipino pala, guys. Tingnan niyo naman, guys, namumulaklak na yung mapipino ni Mama. At may abono yan, guys. Kita mo naman yan, guys, yung mga brown na yan. Yan yung pipino ni Mama, guys. Oh, ang ganda na ano, guys, oh. Papunta yan doon ano, sa itaas. Yung <laughs> paitaas yun yung ano, ma.
Abot sa langit ang bunga na.
<laughs> Abot sa langit yung bunga nito, guys. Kasi yung mga ano niya, mga yung ano tawag nito, udlot pa, paano kasi siya eh. Kulang to sa mga pisi, guys. Dapat kasi matinabaan mo yung ano ma para yung ano is doon ano ba. Hinabaan mo yung ano niya, pisi. Ganda dito man, oh.
Pa.
Nasa bakuran na yung ano, yung mga gulay ni Mama. Pwede ako dito tumira, guys, oh. Dito muna ako, guys. <laughs> Biro lang, guys. Mabubusog ako nito, guys. Sarap to, guys. Nag-inuhin, guys. Nako, rambo na, guys. <laughs> Rambo na yung hayop dito. Sarap tong okra, guys, oh. Lagyan to ng bagoong, guys.
Bagoong.
Bagoong.
Paborito ni Joanne sa una. Bagoong.
Hindi ako, ano guys, dati, hindi ako kumakain pag walang bagoong. <laughs> Yun kasi kadalasan na dinadala ni Mama galing sa ano, palengke.
<laughs> Bagoong.
Bagoong, guys. Sa amin ito, guys. Yung iba, guys, kinain ng kambing. Doon sa itaas din, guys. Meron din ano si Mama, guys, gulay. Pipino din, guys. Harvest na namin kanina, guys. Naulam na talaga. Sarap nun, guys. Tingnan niyo naman, guys. Ang ganda tingnan, oh. Anong ginawa mo dyan, madam? <laughs> Tumba pala yan. So, thank you, guys, sa panonood. Bye-bye.